Yun mga kabel, oh. Ayan, hahawakan natin itong mga young bird natin. Ito yung last batch ng ano na U F C South S D R natin mga kabel. Habang nagbibigay ako sa kanila ng vitamins natin, ayan, oh. Yung pinapatak nga natin yung Celine. Ayan. So papahawak ko lang tong camera sa anak ko para mahawakan natin yung mga young bird natin. Unahin natin hawakan is yung brown. Yung di ba sa vlog ko meron tayong Batman and Robin, yan. Yan yung Batman and Robin natin. Ayan, oh. Yan, Batman and Robin. Ayan. Magandang ibon, mga off color. Hmm, teka lang, kukunin natin, pakihawak. So, kinukuha natin yung ibon natin. Oh, ayan mga kabel, oh. Ito yung isang young bird natin. Ah, uh, siguro, tingnan natin. Uh, mag-comment kayo sa ano. Mag-comment kayo sa baba, mga kabel. At tingnan natin. Uh, sabihin ninyo kung alin yung si Batman at saka si Robin. Yun ang papangalanan natin kung ito bang brown na to o yung may puti sa ulo. So ito nga yung isa muna. Oh, ito muna. Ayan, oh. Kita niyo yung kanyang pitcho. Labas. Hmm? Pero ang haba ng buto niya. Ito yung bloodline natin ng bloodline natin to ng red pepper. Ito yung red pepper natin na nakapasok is Vandenbroek. Ayan. Kasi kay doon sa kumpare natin si shoutout sa'yo, paring Simple Loop. Yung mga ginagamit niyang ibon doon, may mga pasok na Vandenbroek. So sabi ko, meron ako ditong Klein D D Vandenbroek, doon ko ipapasok yung ibon. Bale may pasok din yun ng David David Chan ata, David Chan, oo. O yun, Vandenbroek. Kaya sabi ko Vandenbroek din yung ipapasok natin. Nabubulol-bulol pa, ayan, oh. Pakagandang ibon mga kabel, super. Oh, solid. Mm. Ibon, oh. Ano pa? Yan mga kabel, makikita nyo, alimbuyugin, oh. <laughs> Alimbuyugin yung paa, talagang itim na itim. Mm. Yan, oh. Gandang ibon. Then ito yung kapatid niya. Kunin natin. Ito naman. Yan, liga balwan. Dito ka, dito ka, dito. Ayan. Oh, ito. Ito maganda. Oh, ah, mag-comment kayo sa baba kung alin yung tatawagin natin si Batman tsaka si Robin. Ito yung isa. Mm. Ayan, oh. May white plate siya. <laughs> Brown na tapos white plate pa yung isa. May paningit na pang, pang fifth primary. Ayan, oh. Then dito, ito naman. Dito dalawa. Ayan. two, four, six, pang six primary at saka seven primary. Ayun, oh. Ang gandang ibon. Gaganda, eh, no? Ayan, oh. Kita nyo, may puti sa ulo. Ayan, oh. Nagmana sa kanya, ano, ah, lola.
Ganda rin, no? Labas din yung pitcho niya. Hmm. Solid na ibon. Maganda. Then ito, kunin naman natin yung ano, yung ibon natin na oh. Ibon natin na si, ano naman to, si Peter C naman to. Yan. Ito yung Peter C natin, checkered. Oh. Yan, oh. Kita nyo mga ibon natin. Mga healthy. Ito yung kapatid nito, yung nag, ano natin, uh, muntikan natin mag-champion sa P U F. Yung tinamaan. Tinamaan dito ng, siguro na ano, nabagting. So, sobrang tulin, pero one one pa rin yung speed. Kaso nag eight overall na nga lang siya. Bago tayo lumipat dito, at least nakakuha pa tayong karangalan. Ayan yung ibon. Ito yung kapatid niya. Mm. Super ganda. Nakaano rin niya, U F C. Then ito naman yung isa. Ito. Ito, yung kamukha ng nanay niya. Oh, ganda. Yan. Healthy, healthy yung ibon natin. Solid na solid. Solid and liquid and gas. Yeah. Yan, gandang ibon. Alright na alright. Panghabol natin ng south.